Kamakailan ay may kumakalat na isang kakaibang psychic recording na tinawag na Yu Menglong E V P sa internet. Sa gitna ng nakakakilabot na static, tila naririnig ang boses ng kaluluwa ni Yu Menglong na nagsasabing siya ay pinaslang at ibinunyag din niya kung sino ang tunay na may kagagawan. Kasabay nito ay isang negosyanteng Taiwanese na kilala bilang Mister four eight six ang naglabas ng nakakagulat na resulta ng D N A test. Habang ang mentor ni Yu na si Sunday Rom ay nagkwento na nagpakita raw sa kanya si Yu sa panaginip at humihingi ng hustisya sa pamamagitan ng isang malakihang ceremonial na exorcism. Sa entablado naman sa Foshan ay ginamit ni Hua Chen Yu ang sining bilang paraan ng pamamaalam sa kaibigan. Isang tahimik na parang libing na ginanap sa gitna ng mahigpit na pagbabawal ng mga otoridad. Sa likod ng lahat ng ito, may mga netizen na nagsimulang mag-imbestiga at nadiskubre raw ang koneksyon ng isang makapangyarihang pamilya na may apelyidong Li at Yen na di umano'y may malalim na sangkot sa trahedyang ito. Coincidence lang ba ang lahat ng ito o bahagi ng isang mas malawak na cover-up na umaabot mula sa mundo ng showbiz hanggang sa pinakamataas na antas ng politika? Yan ang himay-himayin natin sa episode na ito. At bago tayo magpatuloy, at kung bago ka pa lamang dito ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at i-hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga latest na kwentong tinatalakay namin dito.
Krimen X-Files.
Sa mga nagdaang araw ay lalo pang umiinit ang mundo ng internet sa di umano'y espiritu daw ni Yu Menglong na nag-viral at tinawag itong psychic recording. Ito ay pinamagatang Yu Menglong E V P na in-upload ng YouTube channel na two oh four Archives. Hindi na muna natin kailangang pagdebatehan kung scientifico itong totoo o hindi. Ang mas mahalaga ay ang emosyonal at panlipunang epekto ng video na ito. Sa nakakapanindig balahibong video na ito, isang grupo ng mga spirit communicators ang nagtipon sa isang lugar na sinasabing puno ng anti-communist martyrs. Isang sementeryo na pinaniniwalaang may malakas na enerhiya ng mga espiritu. Doon, ginamit nila ang isang aparato na tinawag na Electronic Voice Phenomenon o mas kilala kung tawagin natin ay E V P para di umano'y makipag-ugnayan sa kaluluwa ni Yu Menglong. Ang E V P ay matagal nang ginagamit na paraan ng mga taong naniniwalang posible ang pakikipag-usap sa mga espiritu. Gumagamit sila ng recorder sa mga lugar na may static o maingay sa background dahil naniniwala silang kayang manipulahin ng mga kaluluwa ang mga tunog para makabuo ng mga salita o parirala. Sa una, karamihan ng mga nanood ay dahil lang sa kuryosidad, pero habang tumatagal, ang mga tawa ay napalitan ng katahimikan.
Nagsimula ang psychic sa tanong kung saan tinatanong si Yu Menglong kung naririnig daw ba siya at kung oo ay sumagot daw siya kung saan ito pinanganak, at sa gitna ng static, isang mahinang boses ang sumagot ng Urumqi. Ito ang totoong lugar kung saan pinanganak si Yu Menglong at dahil dito ay lubhang ikinagulat ito ng lahat. Nagpatuloy ang psychic question at ang sumunod na tanong ay aling karakter daw ang ginampanan niya sa Eternal Love, ten Miles of Peach Blossoms. Sa pagkakataong ito ay muling umingay ang aparato at narinig nila ang bulong na Bai Zhen, fourth brother, na ito ay tugmang-tugma sa karakter na ginampanan niya noon. Pero ang sumunod na tanong ay nagdulot ng malamig na katahimikan sa buong silid. Marahang tinanong ng psychic kung maaari daw ba niyang sabihin kung siya ba ay kusang nawala sa mundo o may gumawa daw noon sa kanya, at tugon nito sa malinaw at walang pag-aalinlangang sagot ay ang pagkamatay daw niya ay isang murder. Doon nagsimula ang serye ng mas mabibigat na katanungan. Nagpatuloy ang psychic at tinanong din kung totoo bang may kinalaman daw si Song Yiren sa nangyari sa kanya at ang sagot naman nito ay malinaw na oo. Tinanong din ng psychic kung si Tai Chi ba ang nasa likod ng lahat at ang tugon ulit nito ay malinaw na oo, at nang tanungin kung may kinalaman ang mga taong nasa mataas na posisyon sa pamahalaan ay muling umalingawngaw ang sagot nitong oo. Tinanong ulit ng psychic kung ang kumpanya daw ba na naglabas ng pahayag sa pangalan ng kanyang ina ay kontrolado daw ba ito ng ibang tao at ito ay muling sumagot ng oo. Dahil sa kumalat na audio recording na ito, nagdulot ito ng takot at pagkalito sa lahat ng nakarinig. Pero ang pinakamasakit na bahagi ay yung nasa huli. Tinanong ng psychic kung may gusto daw ba siyang sabihin sa mga nanakit sa kanya at sa mga nagtatakip ng katotohanan, pero pagkatapos ng tanong na iyon ay nagkaroon ng matagal na katahimikan. Hanggang sa biglang may umalingawngaw na boses mula sa aparato. Mahina, nanginginig, puno ng dalamhati at sinabi daw ng espiritu ni Yu Menglong kung bakit daw ba siya sinaktan. Pagkatapos noon ay sumunod ang isang mas nakakapangilabot na palitan. Tinanong ulit ng psychic kung may mga taong sangkot ba na hindi pa nalalantad at kung maaari daw ba niyang sabihin ang mga pangalan nila. Nagkaroon ulit ng sandaling katahimikan pero ang sagot ng espiritu ni Yu Menglong ay pag sinabi daw niya ang mga pangalan ay mamamatay ang psychic. Sinabi rin ng espiritu ni Yu Menglong na huwag daw siyang magtiwala kahit sino. Yung huling linya ay para bang galing mismo sa kabilang mundo. Isang paalala na ang mga nasa likod ng krimeng ito ay napakalakas na tila ba hanggang sa pati ang mga wala na ay tila natatakot pa rin sa kanila. Pero sa kabila ng takot, dama pa rin sa boses ni Yu Menglong ang kabutihan.
Kahit bilang isang kaluluwang naghahanap ng hustisya, una pa rin niyang iniisip ang kaligtasan ng mga buhay na sumusubok ilantad ang katotohanan para sa kanya. Habang patuloy na kumakalat ang usapan, isang matinding revelasyon naman ang ibinahagi ng negosyanteng Taiwanese na si Mister four hundred eighty-six na ang tunay na pangalan ay Chen Yanchang. Ayon sa kanya, may mga impormasyong galing mismo sa loob ng China na noong isinagawa raw ang otopsiya kay Yu Menglong, may natuklasang biological traces mula sa ilang kalalakihan. Hindi man ito madaling kumpirmahin kung ito ay totoo, pero kung pagbabasehan ang mga ulat tungkol sa moral corruption sa loob ng mga elitista sa China, ay nakakatakot isipin kung gaano ito tumutugma sa lohika at pangyayari. Ipinapahiwatig nito na si Yu Menglong ay ginawang laruan at trinato ng may labis na kalupitan bago siya mawala sa mundong ito. Nang tanungin ng psychic kung ano ang magagawa ng kanyang mga tagahanga para sa kanya, ay dalawang salita lang ang sagot ng espiritu. Yun ay sindihan ang ilawan. Maraming netizens ang nagsabing ang tinutukoy niya ay ang rebirth lamp, isang ilaw na sinisindihan sa templo, may langis at nagliliwanag sa loob ng apatnapu't siyam na araw bilang panalangin para sa kaluluwa ng yumao na makahanap ng kapayapaan. Marahil ay yun lang talaga ang tanging hiling niya ngayon, yun ay ang matahimik. Samantala, ayon sa mga bagong ebidensyang inilabas ng mga netizens, malaki raw ang posibilidad na ang mga magulang ni Ji Guangguang ay sina Li Xiaoyang, anak ni dating Premier Li Peng at Ye Xiaoyan, apo ni Ye Ting. Ibig sabihin, mali ang opisyal na record na nagsasabing iisa lang ang anak nina Li Xiaoyang at Ye Xiaoyan na isang babae na nagngangalang Ye Danden. Di umano ay si Ji Guangguang ay ang nakakatandang kapatid ni Ye Danden. Ipinakita din ng mga netizens ang litrato sa screen at makikita roon sina Li Xiaoyang at Ye Xiaoyan na nahalatang sila nga, lalo na si Ye na halos hindi nagbago ang itsura. Ang batang karga ni Ye Xiaoyan, bagaman bata pa noon, ay kahawig na kahawig ni Ji Guangguang ngayon. Sa kamay naman ni Li Xiaoyang, makikita ang isang batang babae na malamang ay si Ye Danden, isang litrato ng pamilyang Li noong kanilang kabataan. Kumakalat din online ang chismis na tumakas na raw palabas ng bansa si Ji Guangguang at anumang video o post na nagkukumpara ng hitsura niya sa mga larawan ni na Li Xiaoyang o Ye Xiaoyan ay agad na binubura. Kung hindi siya konektado sa mataas na antas ng pamahalaan at kung hindi siya apo ni Li Peng, bakit ganon kahigpit ang pagtatago ng impormasyon tungkol sa kanya at ano ang kinatatakot nilang mabunyag? Ito ay isang malaking palaisipan na mas dapat nating ipagpatuloy ang paghahanap ng katotohanan dahil hanggang ngayon hindi pa rin nakakalimutan ng mga tao ang mga larawang iyon. Balikan naman natin ang araw kung kailan namatay si Yu Menglong. Sa araw na yon ay dumating ang mga pulis sa pinangyarihan.
Doon, may isang litrato na agad na kumalat. Isang lalaking nakaputing polo ang nakitang magkahawak kamay kasama ang isa pang lalaki na nakaitim na t-shirt. Ito ay may salamin at nakashort. Makalipas ang ilang sandali, lumitaw ang isa pang litrato. Dito makikita naman ang lalaking nakaitim na mag-isang naglalakad palayo, nakatungo at may kamay sa bulsa. Mula sa likod ng lalaking nakaputi, nakumpirma na siya si Ji Guangguang. Ngunit ang pagkakakilanlan ng lalaking nakaitim, dito nagsimula ang mga haka-haka. May mga nagsasabing si Cheng King Song daw yun na kilala bilang Red Hair. Ang iba naman ay naniniwalang si Shen Qi, pero hanggang ngayon, walang matibay na ebidensyang nagpapatunay sa alinman sa mga ito. Ngayon ay naniniwala ang mga netizen na natukoy na sa wakas ang misteryosong lalaking iyon. Ayon sa kanila, siya raw ay si Shi Yitao, ang asawa ni Ji Guangguang, at ayon sa mga ito ay isa rin siyang gay. Pero hindi dito nagtatapos ang usapan. May mga user sa Xiaohongshu na nakahukay ng mga lumang litrato ni Ji Guangguang na tila nagpapakitang posibleng nag-asawa na siya dati at baka nga may anak pa siya. Hindi pa ito nakukumpirma pero kumakalat online ang chismis na si Shi Yitao ay bisexual, bagay na mismo niyang inamin noon sa publiko. Ayon sa mga impormasyong nakalap ng mga netizen, si Shi Yitao ay nakatira sa Sunshine Shandong Community sa Unit one oh one Building twenty-six ng Andun Sheng Group Complex. Napansin din ng mga nakakakilala na ang direksyon ng kanyang paglalakad sa litrato ay tugma sa daan mula Building eighteen papunta sa Building twenty-six. Bukod pa rito, may balitang si Shi Yitao ay may dalawa pang ari-arian sa parehong compound sa Building six at ten. Si Shi Yitao, edad forty-seven, tubong Zhumadian, Henan Province, ay legal representative at major shareholder ng Beijing Yuqi Shan Culture and Media Company at siya rin ang founder ng A twenty-six Art Space. Sa listahan ng seventeen na pinaghihinalaan na konektado sa kaso, lumilitaw ang pangalang Jiao Maiki na isang artist na nasa ilalim ng kumpanya ni Shi Yitao. Nadiskubre rin ng mga netizen na si Shi Yitao ay tumulong mag-organisa ng mga art exhibit ng mga sikat na personalidad, kabilang na ang solo photography exhibit noon ni Yu Menglong. Noong panahon ng insidente, ginanap sa Beijing seven nine eight Art Center ang eksibisyong pinamagatang Unfinished Editing. Dapat sana'y mula Setyembre six hanggang twelve, pero sa ikalimang araw pa lang, naganap na ang trahedya. Noong Hunyo sais, nagpost pa si Yu Menglong sa Xiaohongshu para i-promote ito na may caption pang Final Battle on Xiaohongshu. Ngunit matapos ang kanyang pagkawala, may hindi kilalang tao na nag-login sa kanyang account at binura ang lahat ng post. Lahat ng impormasyon na may kaugnayan sa eksibisyong yon ay naglaho. Dahil dito, marami ang nakaramdam ng deja vu.
Naaalala nila si Leslie Cheung o Zhang Guorong, ang kilalang Cantopop icon na namatay rin sa isang misteryosong paraan maraming taon na ang nakakalipas. Nabigla ang mga netizen nang malaman na si Cheung ay minsang bida sa pelikulang Red Lovers na pinondohan ng Yi Daying, apo ng leader ng Partido Komunista na si Ye Ting. Ngayon, si Yi Daying ay isa sa mga mataas na personalidad na isinasangkot sa kaso ni Yu Menglong at siya pala ay tiyuhin din sa ina ni Ji Guangguangming. Matagal nang may mga bulong na bakla si Leslie Cheung. Tungkol naman kay Yi Daying, hindi malinaw ang kanyang oryentasyon, ngunit ang kanyang apo na si Ji Guangguang ay lantaran ng umamin sa publiko tungkol dito. Kaya't ang tanong, bakit paulit-ulit lumilitaw ang anino ng iisang makapangyarihang pamilya sa likod ng mga misteryosong pagkamatay ng mga tanyag na artista? Coincidence lang ba ang mga ito o bahagi ng isang lihim na proyekto na tumatakbo ng dekada para protektahan ang pangalan ng pamilya? Sa kasamaang palad, wala pang makapagsasabi kung ito ay tiyak o hindi. Pero sapat na ang tanong para manindig ang balahibo ng sinumang makakarinig. Pagkatapos noon, lumabas ang mga ulat na nakatanggap ng pagbabanta ang mga malalapit na kaibigan at mentor ni Yu Menglong. Noong Setyembre twenty, sa isang music festival sa Foshan, habang tumutugtog si Hua Chenyu, biglang lumitaw sa L E D screen sa likod niya ang isang nakakakilabot na eksena. Isang puting figura ng tao na nahuhulog mula sa itaas at pagkatapos ay isang dambuhalang itim na kamay na parang itinatapon siya pababa. Ang mensahe ay malinaw at may gusto itong ipahiwatig. Pagkatapos noon, parang nabasag ang isang kaleidoscope, mga pirasong nagkalat sa ere. Marami sa mga nanood ang naniwala na may nakatagong simbolo iyon, isang tahimik na tribute ni Hua Chenyu na nagpapahiwatig tungkol sa misteryosong pagkamatay ni Yu Menglong. Sa mga hindi nakakaalam ay malalim ang kanilang pagkakaibigan. Naninirahan silang magkasama sa isang dorm noong twenty thirteen sa panahon pa ng talent show na Super Boys bago pa man sila sumikat. Noon, pareho silang nagsisikap at halos walang nakakakilala sa industriya sa kanila. Nang mapatalsik si Yu Menglong, umiyak ng todo si Hua Chenyu. Sa pagkamatay naman ni Yu Menglong ay dahil sa mahigpit na sensura ng Partido Komunista sa China, si Hua Chenyu ay tila napilitang magdaos ng isang tahimik na libing para sa kaibigan. Ito ay sa pamamagitan ng isa sa kanyang pinakaseryoso at pinakamasakit na pagtatanghal, isang matapang na pag-alala at sabay ding isang galit na sigaw. Hindi naglaon pagkatapos ng konsyerto ni Hua Chenyu, May isang verified na Weibo account na may two hundred fifty thousand followers ang biglang naglungsad ng paghuhukay sa personal na buhay ni Hua. Binuhay muli nila ang chismis tungkol sa nakaraan niyang ugnayan kay Jiang Bichen at kanilang anak, at ginamit pa ang mga paid promotions para ikalat ang mga kwento. Kitang-kita kung ano ang intensyon dahil hindi lang ito simpleng chismis kundi ito ay isang banta. Para itong mensaheng galing sa itim na kamay na kung nagawa daw nilang palabasing tumalon si Yu Menglong ay pwede rin nilang gawin ang parehong bagay na yun para ipahamak ang kanyang anak. Samantala, pinili ni Sundaram, ang mentor ni Yu, na magsalita sa ibang paraan. Nagpost siya sa Facebook na dumalaw daw si Yu Menglong sa kanyang panaginip at umiiyak ng limang oras at isinalaysay ang lahat ng detalyeng nangyari sa kanya. Alam ni Sundaram na sa Beijing, wala siyang pag-asa na makamit ang katarungan at baka mawala rin siya ng tuluyan, kaya pumunta siya sa mga tradisyong espiritual ng Taiwan para humingi ng hustisya para sa estudyanteng kanyang minahal. Sa paniniwala ng ilang taga-Taiwan at China, ang bundok Jiuhua sa Anhui ay banal na tahanan ni Di Zhangguang, ang Diyos ng hustisya at kaligtasan. Madalas doon ay nagdarasal ang mga inaapi para humingi ng katotohanan at katarungan. Pumunta si Sundaram sa Xinjiang Dizang Bodhisattva Temple at nag-alay ng insenso para kay Yu Menglong at inilatag ang kanyang mga hinaing sa publiko. Humarap siya sa media at sinabi na gamit ang petsa ng kapanganakan at espiritual na chart ni Yu, mag-oorganisa daw siya ng malaking exorcism at memorial ritual. At higit pa roon, nag-anunsyo din siya na tatawagin niya ang walong banal na general mula sa folk religion ng Taiwan para habulin ang mga taong gumawa noon sa kanya. Sa Douyin naman o sa TikTok sa China, napansin ng mga users ang mga nakakabahalang uso. May mga nagmarka na ng buwan ng Oktubre ngayong taon bilang petsa na inaakalang suicide ni Sundaram. Dahil sa malinaw na pagbabanta, naglabas ng pahayag si Sundaram sa Facebook. Ayon sa kanyang post ay inilahad na siya daw si Sundaram, malusog at walang anumang suicidal na intensyon, kaya kung may mangyari daw sa kanya ay hindi yon aksidente, kundi iyon ay pagpatay. Sa puntong ito, ang pagkamatay ni Yu Menglong ay matagal nang lumampas sa hangganan ng isang trahedyang pang-entertainment. Naging parang salamin na ito ng pinakamadilim na lihim at moral na pagkabulok sa lipunan ng China ngayon. Ang mga ipinagmamalaking pamilya ng mga makapangyarihan, ang walang hanggang kalupitan ng nasa taas, at ang kawawang kapalaran ng mga ordinaryong tao ay tinatakpan at itinatapon na parang wala lang. Ayon sa mga ulat, pati ang pamahalaan ay nagpapadala na rin ng mga tagapagpakalat ng maling balita sa ibang bansa para guluhin ang usapan. May ilang account sa social media sa labas ng China na biglang naglabas ng pekeng balita na di umano'y naresolba na ang kaso o nahuli na raw ang may kagagawan, Pero peke lahat ng iyon. Ito ay sinadya para bawasan ang tensyong lumalaki sa mundo. Ang mga screenshot na nakikita nyo ngayon ay halimbawa ng mga taong sinasabing bayad para magpakalat ng maling impormasyon. Pero sa kabilang banda ay ito ay nakakatuwa. Dahil ang desperadong galaw nila ay patunay lang ng isang bagay. Masyado nang malaki ang pansin nito sa mundo at hindi na ito kayang ipagsawalang bahala ng kahit sino man. Ngayon, higit kailanman, kailangan nating maging mapagmatsyag. Huwag nating hayaang kontrolin ng mga ganitong tao ang kwento ni Yu Menglong. At dyan nagtatapos ang seryeng tinalakay ulit natin ngayon. At gaya ng dati, kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay i-comment mo naman ang saloobin mo sa iyong napanood at kung anong oras at kung saan mo ito napakinggan para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat.